Hey guys, samahan niyo akong maglinis. Mag, uh, ano ako ng mga damo. Ayan. So, tahimik lang ako dito sa gilid. Lumabas ako ng bahay kasi hindi sila pumasok. So, ginawa ko, lumabas ako dito para, para ano, para may gagawin ako. Kasi, alam niyo na, pag nasa loob ang mga amo, lumabas ka para maghanap ng trabaho. Kasi, andun sila sa loob eh. Laging nakatingin. Ganito ang mga amo. Kailangan maghanap ka ng gagawin mo kasi nasa loob sila ng bahay. Hindi ka pwedeng paupo-upo lang. Kailangan maghanap ka rin ng trabaho. Kaya lumabas ako ng garden. So, yun. Mag-garden tayo guys para hindi tayo sisantehin. Dahil ang trabaho natin ang nagpapakain sa atin. Yan. Mahina lang ako magsalita kasi baka isipin nila, ah, ba, ang hirap mag-vlog, no? Lalo na pag nasa loob, bawas ka ng bahay kasi titignan nila parang ang baliw. Ayan. Ang ganda nung lilinis kong ano, small garden ng amo ko. Linisin natin para magandang tignan. Ayan o. Pakita ko sa inyo. So, bye-bye guys. <laughs> Para meron lang ganyan yung bahay ng amo ko. Laki-laki. Oh, huwag na kayong mag-abroad kasi ganito kalaki yung mga bahay dito.